Maraming akusasyon laban kay Propeta Muhammad, peace be upon him, tungkol sa kababaihan. Ang tanong, inaabuso ba niya o pinangalagaan at pinaglaban? Bago dumating ang Islam, ang mga kababaihan sa Arabia ay walang karapatan. Dumating si Propeta Muhammad, peace be upon him, dala ang batas ng Allah. Binigyan niya ng karapatang magmana ang kababaihan habang ang Europa noon ay wala pa niyan. Binigyan niya ng karapatang pumili ng mapapangasawa ang mga kababaihan. Hindi pwedeng ipilit ang isang babae ay may boses sa kasal. Itinuro niya na ang pinakamabuti sa inyo ay ang pinakamabuti sa kanyang asawa. Hadith, Tirmidhi. At tungkol sa kanyang maraming asawa, hindi ito para sa layaw. Karamihan sa kanila ay mga balo at ang mga kasal ay may pampulitikang layunin o pagtulong sa mga babae sa lipunan. Sa katunayan, ang kanyang unang asawa na si Khadija, mas matanda sa kanya ng 15 taon at sila ay nagsama ng tapat sa loob ng 25 taon. Hindi siya kilala sa karahasan kundi sa pag-aalaga at pagbigay ng karapatan sa mga kababaihan. Hindi siya kilala sa pang-aabuso kundi sa paggabay. Hindi si Propeta Muhammad, peace be upon him, ang problema ng kababaihan. Siya ang nagtanggol sa kanila laban sa tunay na pang-aabuso ng lipunan.